Nagmamadali. Number 6. Number 21. Gandang pasa. Nabubo lamang. Yun ang magandang pasa. Number 16. Number 6. Number 6.
Yan mga idol, mamaya idadayo na tayo sa Rosario. 8 oras ang biyahe. O yan, takas na naman, Bong. Oh. Yan.
Papanunto kami nun eh.
O yan mga idol, magi-gear up na kami mamaya konti, paalis na. Ano masasabi mo ngayon sa kapatid mo na dala mo na naman ang motor? Ngayong araw, 8 3 points ang gagawin ko.
Alright mga Katagalog, ayos din yo mga idol. Ngayong araw, samahan nyo ako. Kasama ko ngayon ang Ballislife Tagalog upang dumayo sa San Isidro, Rosario, Batangas. Iyon, kung saan nakabot ang video kong ito, i-comment nyo kung taga saan kayo at pa-like and follow naman mga idol para ayos din. Iyon mga idol, medyo malayo-layo ang ibabiyahe natin. Hindi namin sukat akalain na malayo pala yung papaloob ay liblib din. Maraming salamat nga pala sa nag-invite. Yan na! Ito na mga idol, nakarating din tayo sa wakas. Ay, may dami din. Yan, kay Boss Eric Moreno, maraming salamat. At kay SK.
Kumusta ang biyahe? Kumusta ang biyahe?
Yo, ang layo, idol. Yo, shoutout sa inyo mga Ogalats. Ay talagang quality. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Pa-like and share ha. Ay talagang quality. Yara, mamaya lalantak na, dadagos na ang mga Ogalats. Ang sinasabay. Yan, ay talaga wag at baka magutaw, masisira. Ay malambot ng ring ay aray. Black Shot Tagalog. Yun, maraming salamat po sa napakainit na pagtanggap, Barangay San Isidro, Rosario, Batangas. Talagang quality quality. Madami ding Ogalats.
Kayo yung magulo.
Yan, good luck both teams. Naway magkaroon tayo ng isang magandang laban.
Ano daw? Ano sinabi niyo?
Yan na mga idol, hinagis na ang patuka sa manok. Ay, itaw yaw, ball possession agad dito ng San Isidro. Abay, nagmamadagos agad eh. Yan na, huwag mo ilalantak. Abay, nailantak agad ay nadali agad kami ng 2 points down. Yo mga idol, simula pa lang tinrap na kami. Iba talaga may sistema. Grabe agad ang pressure na binibigay sa amin ng Team na to, mga idol. Yan na, ball possession ng Ballislife Tagalog. Tingnan kung sinong na makakadali, makakabisaw. Yan na, pass to Bayani, pass to Danyas, tumirada, kunik-kunik, abay, gutom ka niyan mamaya. Iyan, Danyas na naman, pumukol eh talaga nga, ay, daig na daig ang kanyang kuya. Ay, ari naman, si malaking tao, dumagos, basta na initsay, quality, Tagalog shot. Yan na, aray, ang magandang ginawa. Akala mo si Richie Rivero ay quality quality ang Yugo step eh. Numero 7, Bayani. Basta na hinagis, abay. Kala mo'y naghagis ng papaya. Ay quality. Shoot. Iyan na, Bayani, looking for his teammate. Abay, talagang quality na naman ang dinagaw. Iba na rin ang may eagle eye eh. Ay, ari naman, Stephen Pass. Abay, napakasayang naman oh, nay Tagalog. Highlights na sana eh. Pan TikTok. Ay, ari naman. Aba, dumulas na ay muntik pang mabubaw. Mapipirat ako niyan. Yan na. Aw, pasay sa kayot. Ay talagang idadagos natin yan. Aw, dribble dribble. Pass to Danyas na Ogalas. Malangis pero mabangis. Yun na, scoop shot. Abay, pagkakatayaw, sayang din at hindi din nakabisaw. Ay, ari naman, Robosa, Coloro. Bakit ka nandiyan? Hindi kayo nakakasama ko lang sa Mabalana, oy. Sa pagdayaw, yun na, Danyas na naman. Ay, talagang hindi lugi ang pinagbigyan ng sapatos ay talagang quality quality. Iyan na, Bayani, scoop shot, pinasa kay Tagalog, nakaldag, umatake, kunik-kunik. AyosDin. Yan mga idol, dito sa first quarter, dikdikan na laban dito. Dikitan, iba talaga tong San Isidro. Grabe yung pressure na binibigay sa amin ng to. Iyan na, San Isidro na naman ay talagang mahaba, ay luging-lugi sa talunan eh. Yun na, Pilas kay Piolo Pascual, nakadalay, nakabisaw. Ay, kagandang crossover naman daw. Ay, ari naman, abay, kulot, tumira. Highlights ka na, AyosDin. Yan na naman, umopen na naman. The shooter sometimes, parang si Stephen natin eh. Iyan na, Contreras, nagmamadagos, magandang pasa, magandang tira, eh. Magandang lalaki yan na. Robosa, kala mo si Klay Thompson ay takbong mayaman eh. Yan na, oh, numero 16, Mendoza, pinasa na naman. Talagang magandang chemistry ng mga ito. Yan, dito mga idol, napatime out ang kalaban. Grabing ang ginawa ng second unit natin daw. Yun na, ay talagang matutukoy ang mga ito. Talagang masusurbol na San Isidro eh. Yun na, katapang, kunik-kunik.
Pao Galats.
Ano masasabi mo sa laro ko ngayon?
Yo mga idol, first and second quarter, dikdikan ng laban. Dito sa third at fourth, dito na umalagwa ang kalamangan. Lumaki na dito ang kalamangan ng San Isidro. Talagang hindi na rin kami nakahabol, mga idol. Grabe yung mga binibitaw nila, lalo sa outside shooting. Grabe katutukoy sa labas. Talagang akala mo may solar hands. Kahit four shot na yung mga tinitira nila, talagang shoot na shoot pa rin. Grabe yung binigay na laro nila para sa amin. Congratulations sa inyo. Lalo kay Coach Eric at kay SK, maraming salamat po sa inyo. Sa susunod po ulit. Sa susunod, ibababa ko ang Sugapang Tagalog para lalong mas maging intense ang laban natin. Babawi kami, mga idol.